Hello, nagluto ako ng gawa. Ang gawa nila. Magulat pa ko ng 25 minutes ay ato maluto. Ayan. Yan, pinabukalan na, lutoon na siya. 25 minutes pa na siya para ma-ready. Yan. Ang kulang na lang is 8 minutes to serve. Ito yung dates or tamar. Yan pa.
Pagkamingaw diring dapita. <laughs> Pagkamingaw diring dapita, ako lang mag-isa karon sa kusina. Tulog si madam. Yung amo ko. Yung lalaki ko naman na amo nandoon nagsala. Mingaw kaayo. Miss ang pamilya. Sobrang miss ang pamilya. Mag-isa lang dito. Ako lang mag-isa dito. Sobra kamingaw. I miss you all, mga anak ko, mama, papa, sister. Love you.